Nagkabalasahan sa komite chairmanship sa Senado, ito'y matapos ang naging pagpapalit sa liderato ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sa lahat po ng naniwala, nagtiwala, at hinihiling ko po ang inyong paumanhin kung may naabala man kami, kung may nasaktan man po kami, kung meron man po kami uh, naapakan ng mga paa, sana tanggapin niyo ang aking buong pagpapakumbabang um, paghingi ng tawad at sisikapin po namin na gawin lahat po ng aming makakaya para hindi man mahigitan, mapantayan man lang namin ang nagawa at nakamit ng mga nagdaang tagapangulo ng Senado at um, ng bagong liderato ng Senado sa ngayon.
Yan ang isa sa mga naging mensahe ni Senate President Francis Chiz Escudero bago mag-adjourn ang sesyon kagabi sa Senado. Paano nga ba ang magiging estilo ng kanyang pamumuno?
Ang tingin ko sa sarili ko, imbis na leader ay tulay para mapag-abot ang magkaiba, uh, magkaiba tila hindi nagtutugma ng mga pananaw, opinyon at pangailangan. Mm. Ang trabaho para sa akin ng bawat leader, matulay at maitawid yon.
Sa ngayon, maraming komite sa Senado ang nagkaroon ng balasahan, katulad sa Committee on Finance, Justice, Sustainable Goals at Energy. May mga bagong chairperson din sa Committee on Tourism, Urban Planning, Ethics at Public Services. Habang si dating Senate President Juan Miguel Zubiri ang hawak naman ng Senate Committee on Economic Affairs. Ayon kay Escudero, may nakatakda silang pag-uusap muna ni House Speaker Martin Romualdez.
Para mapag-usapan una sa lahat, ang relasyon ng Kamara at ng Senado. Mm-hmm. Na sana maayos, wala nang palitan ng maanghang na salita. Doon muna siguro kami magsisimula bago namin pag-usapan yung ibang mga bagay pa. Call a spade a spade. Number one, call a spade a spade. Meaning ano ba talaga gusto? Yun na lang yung tanongin natin. Pangalawa, um, dapat hindi maapektuhan sa kung anumang hugis, kulay o itsura ang kasalukuyang mga kapangyarihan at prerogative ng Senado.
Sabi rin ni Escudero, noon pa lang tutol na siya sa subcommittee para sa Chacha dahil may nakatayong komite na para rito.
Kailangan maliwanagan at magkaroon ng garantiya na hindi yan magiging voting jointly.
Hinggil naman sa panukalang divorce, hindi raw niya ito ipipilit sa mga kasamahan, pero kung tatanungin siya, nais niyang palawakin at maging abot kaya ang annulment.
Ang posisyon ko kaugnay ng divorce ay conscience at personal vote to. Walang party, walang majority or minority stand dito. Personal na desisyon base sa kani-kanilang paniniwala at relihiyon ang mangyayari dyan sa kada senador. At bilang tagapangulo ng Senado, wala akong balak dumiin pabor o kontra dito.
Papaano naman ngayon ang nakaumang na investigasyon hinggil sa umano'y gentleman's agreement na pinasok umano ng Duterte administration at ng China?
Na kay Senator Imee kung maghi-hearing siya dyan, pero para sa akin, Sino imbitahan mo? Eh, secret nga eh.
Sa kanya ring pamumuno, wala raw plano ang Senado na maging rubber stamp lang o maging sunod-sunuran. At ngayon siya na ang Senate President, inaasahang ding ang kanyang misis na si Heart ang mamumuno sa Senate Spouses Foundation Incorporated.
Naiyak siya ng konti, nagpanik kasi parang di raw niya kaya. Um, so, <laughs> inaano ko na, huwag ka magpa-pressure. Sabi ko, yung kaya lang.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.